Medyo busy ka?
Sino?
Tapos ka na kumain?
<laughs>
Patingin naman ako nung kay Rose. Bumili lang siya ng pagkain.
Ah,
Gago. Baka mo na tumama yung pasok.
kasi, hoy, takpan mo yung pagkain mo!
Hindi tapos na yun. Wala na yun.
Mamaya, matuwad pa dyan. <laughs> Kalat pa yan. <laughs>
Ba't lagi ka wala?
Ha?
Lagi ka wala?
Aray ko. <laughs> Magkaroon na ng something. Ha, something wrong.
May problem. Suntukan na naman kayo asawa.
Big problem. Tinuruan niya ako ng judo. <laughs> Tinuruan lang siguro niya ako eh. <laughs>
Sa laki niyang yun, nakalabang ka.
Kaya, eh, hindi naman niya ako inano talaga.
Ay, ang dami niyo palang electric pa. Kaya pa yung malamig sa inyo.
Hmm.
Water niyo siya. Anda rin niyo lahat yan.
Anda rin lahat. <laughs> Libre sa kuryente, dito na kayo.
Parang kailangan ko
<laughs> Sa kumpukan ng mga customer dito.
Ha?
<laughs>
Parang kailangan. Ay, pangit to. Ito yung ano, no. Bakit yung maliit?
Yun yung maganda, maliit. Malakas din ang hangin.
Malakas yung hangin ito maliit. Ito.
Oo.
Walang hangin yung putang ina yun.
Wala yung malakas yung mahaba. Wala yan. Ano yung parang nasa ano yung hangin niya labas.
Ako ba rin ito?
Hmm.
Ano yun?